Kuya, anong mas matipid? Bike o badminton at bakit?
Uh, from my experience, uh, sa ngayon, ah, mas nagagastos ako sa badminton kaysa sa bike.
Mas magastos ang badminton sa kaysa bike? Ngayon ko lang narinig yun ah. Magkano ang budget natin sa badminton kumpara sa bike?
Uh, i-consider mo to na meron ka ng bike ah,
O, consider natin meron ka ng bike, kumpleto ka na rin sa badminton.
uh, sa equipment. Kompleto ka na sa biking equipment, kompleto ka na sa badminton equipment. So, ang pag ang i-consider na lang sa gastos is yung kapag nagbabike ka at nagbabadminton ka, ano yung mas magastos. So, from my experience, mas magastos badminton sa ngayon na kaysa nung nagbabike ako.
Ah, so mas magastos ang badminton. Magkano ang budget natin?
Sa anong bike, kapag nagpapatiis or something antena, siguro nasa five to seven hundred.
five to seven hundred?
Tapos, mas less pa kung ano lang, halimbawa yung nagpipilit vest, gano'n, mas less ang
Pag, mas less pa kung sa street lang, ganun.
uh, mga street ride lang.
Sa badminton,
Sa badminton, siguro, kada labas, seven to one thousand.
seven hundred to one thousand. Wow, kada labas lang yon. Ilang oras?
Minimum nun, ano, four hour session. four hours of playing.
four, se- four hours. Wow.
Pero hindi tuloy-tuloy yun, ah. Saka, sa biking kasi, nagagawa ko lang siya once or twice a week. Sa badminton, nag, isa minimum four, three to four times a week.
Saan ka mas masaya, bike o badminton?